Setyembre twenty-nine, taon twenty twenty-four, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated Ekis. Ako ang inyong lingkod, Ka Anton Israel. Salamat po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement ang muling sumasa inyo para hatiran kayo ng mga pinakahuling ulat na may kinalaman sa illegal tobacco trade. At para sa Rated Ekis numero fifty-seven, narito ang ating mga headlines. Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, isa na pong ganap na batas. Sa kawalan ng kompetensya, nagiging bihag ang mga nicotine consumer. At sa gawing Mindanao, isang maritime boat, ang pangalan ay Three Sister, may lulang smuggled yosi, halagang thirty million ang nasabat ng Naval Forces Eastern Mindanao sa Davao Gulf. Para po sa ating infographic of the week na inyo pong masusubaybayan sa facebook dot com slash x sa smuggling. facebook dot com slash x sa smuggling. Ating mababasa, Republic Act numero one two zero two two o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act ay pasado na. Ang purpose po nito ay para labanan ang agricultural crimes like smuggling, hoarding, profiteering, and cartel operations. Mas pinaigting po ang mga penalties, ang mga parusa. Kaya dahil po kapag ang isa ay nahulian, ha, non-bailable po ito, walang piyansa. O ang mga makukonvict ay kakaharapin ang isang pagkakakulong habang buhay o reclusion perpetua, perpetua. Hmm. At hindi lamang po tutugisin ang mga mastermind, kundi pati po yung mga kasabwat. Kaya po kayo, yung mga sinasabing napag-utusan lang ho kami, sinabihan lang ho kami maglayag eh. Dalhin itong aming jungkong at idaong dun sa Davao. Pero wala po kaming kinalaman dyan. Hindi ho namin kilala kung sino nagutos. Pwede ba yun? Pwede ba naman yun? Ako naman ha? Ang labo naman yatang dahilan nun. Hindi ka ba ni paniwala? E paano ninyo sisingilin yung nagutos sa inyo kung di ninyo kakilala? At sa pagkakataong pong yan, nag-issue po ng maikling pahayag ang Ekis sa Smuggling Movement at ito po ay ini-express namin bilang pasasalamat sa Pangulo sa kanyang paglagda at doon po sa mga nagpagod, nagpagal na mga mambabatas para po maiusad ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Law. Nakita po, sinubaybayan po ng Ekis sa Smuggling Movement ang pinsalang na idudulot po ng smuggling sa tobacco products. Yung mga mahilig pong kumita lamang, nagpo-post sa Facebook, ang lakas-lakas ng loob, sinabi na ngang bawal, sinabi na ngang smuggled. Aba, eh panay post pa po ng video at magsasabi pa ng thank you. Ah, ayun. Ah, yan po ay ating sinubaybayan. Hindi po para sila ay isumbong, kundi para kayo ay patnubayan. Yan po ang purpose ng N C U P. Kaya po dito makikita po ninyo, nagpapasalamat po tayo sa Botolan Municipal Police Station sa pag-provide po nila ng police assistance nang umikot po ang N C U P para pangaralan ang mga tindahan na wag po silang mabiktima na dyan po sa mga naglalako ng smuggled at fake cigarettes. Kaya po sa pagpasa ng batas na ito, tayo po'y nananalig na ang ating laban kontra illicit cigarette and e-cigarette trade ay hindi po mauuwi sa kawalan. At para naman po sa ating parada ng mga balita sa Palawan, sa Puerto Princesa City, huli ang dalawa. Matunog na matunog pala ang pangalan nila bilang mga smugglers o yung naglalako ng mga smuggled yosi. Yan po ay si Adsman. Ayon po sa Palawan News. Si Adsman, hindi ko na sasabihin yung family name. Isang, isang residente ng Pulot Shore, Sofronio Española. Lagana po yan, ano? Diyan sa Sofronio Española, diyan din po nanggaling yung pumarada sa isang mall at yung kanyang van ay punong-puno ng smuggled cigarettes. At ang kasama naman nito na si Basil, isang kuwarenta y dos anyos na negosyante ng Brooke's Point, Palawan. Sila po ay na-apprehend sa Oplan Sita. Dahil nasita, dahil nakitang hindi po nakasuot ng seatbelt. <laughs> Ngayon, nung tinanong, may nininervyos-nervyos na. Kaya, <laughs> eh, inikutan ho sila ng kapulisan at pinabuksan yung likod ng kanilang G X Mirage o G, G X Mirage. Ayun, nakita po yung walong master cases ng sigarilyo at nakuha rin po sa kanila ang pera na nagkakahalaga ng forty thousand pesos. Kaya, oh, dahil dito nahuli ang dalawang suspect na si Adsman at si Basil, kilala sa lugar bilang mga traders ng smuggled yosi. At sa Pandami, Sulu, ang Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region ay nakadiskubre noong Setyembre twenty-four ng mga master cases ng sigarilyo. Labing dalawa po yan. Ang kanila pong na-discover dahil may nagsumbong po na merong alingas-ngas doon sa kanilang lugar at pinuntahan o agad ng mga kapulisan at four hundred forty-four thousand ang tinatayang halaga ng labing dalawang master cases na kanila pong nakumpiska. Pero siyempre sa pagkakataong ito wala na po yung mga taong responsable. Kaya hinahanap po ng pulis kung sino ang mga dapat managot sa pangyayaring ito. Gayunpaman, para sa kapulisan, ito daw ay isang mabuting hakbang para maiwasan ang pagkalat ng mga smuggled cigarettes sa mga merkado. Dumako naman po tayo sa Sultan Kudarat. Dalawang suspetsadong katao ang nahuli dahil po nang sila ay masita. Wala ang plaka yung dala-dala nilang minivan. Eh. Ayan, oh, tinuturo ng kapulisan, oh, ng pulis. Oh. Walang plaka eh. Eh may checkpoint. Ayun. Ha? Nahuli ang dalawang katao dahil kinakabahan <laughs> ng lapitan ng pulis. Eh, kinakabahan. At ang isa ay nagpanggap pa na militar. Militar daw siya. Ay nang tanungin, nasaan ang I D mo, sir? Wala naman pong mapakita. Kaya, nang inikutan ho yung sasakyan, nakita one thousand fifty na reams ng Fort cigarettes. Nung, nung Setyembre twenty-five, taong, pangkasal, taong kasalukuyan, ay nahuli po ang dalawang ito. Sorry po dun sa petsa, nakalagay taong twenty twenty-two pa, hindi o, twenty twenty-four po ito. Updated po itong ating balita na karoon lang ho ng typo dun sa banner natin. Ano po? Ayan, dalawa, ha, nahuli. So ang pangyayaring ito, kumpiskado kasama yung kanilang magarang Suzuki minivan dahil nung alas sais kwarenta ng gabi, nang sila ay bumabagtas papuntang Maguindanao del Norte, nang sila ay madaan sa Barangay Christian Nuevo, Lebak, Sultan Kudarat, eh na-checkpoint po sila ng September twenty-five, twenty twenty-four. Ayun, tangay ang halagang three hundred eighty-seven thousand ng smuggled cigarettes, kulong ang dalawa, kumpiskado pa ang kanilang Suzuki minivan. Hmm. Ito po, ito'y jumbo. Malaki pong halaga, thirty million pesos halaga ng mga smuggled goods nang sila ay masabat masita ng Naval Forces Eastern Mindanao uh, Forces, no? Ng Naval Forces ng Eastern Mindanao sa Davao Gulf. Huwag na po kayong magtangka. Sasabihin ng Nung kapitan ng bangka eh, ng Jungkong eh, hindi raw nila kilala yung nag-utos sa kanila. At kahit pagpatay pa kayo ng ilaw, nakikita ho, kahit nakikita kayo ng, ng ating Navy dahil may gamit po silang night vision. Para sa karagdagang ulat, narito ang P T V four.
Mobalor sa thirty million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska gikan sa bangka nga naharang sa mga personahe sa Naval Forces Eastern Mindanao dinhi sa kadagatan nga sakop sa Davao Region. Gibarugan sab sa gipangdakop nga Pinoy crew sa maong bangka nga igo lamang sila gisugo aron ihatod ang maong kontrabando sa Sulu paingon sa Panabo City. Aniyang report. Naharang sa mga personahe sa Naval Forces Eastern Mindanao kun N F E M ang usa ka bangka sa kadagatan sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte. Atol kini sa gilusad nga Maritime Patrol gamit ang B R P Hermenegildo Yurong nga gihimo adlaw nga Lunes, Setyembre twenty-three ning tuiga. Sa pagsuta sa sulod sa bangka, napalgan ang kapin eight hundred ka karton sa mga smuggled cigarettes. Ang maong kontrabando mo kantidad sa kapin thirty million pesos. Sumala sa otoridad, gikan sumala pa sa Jolo, Sulu ang mga nakumpiska nga kontrabando ug giplanuhan matod pa kining dalon padulong sa Panabo City sa Davao del Norte. Naaresto sab ang onse ka mga Pinoy nga sakay sa bangka.
Unang-una kasi sinabi nila na they are from Indonesia. So, of course, uh, na i-check sana namin yung uh, documents nila. And then, nung na-board na namin, they are Filipinos pala from uh, Basilan.
Gikanayon sa kapitan sa bangka nga gisugo lamang sumala pa sila nga ipadala ang maong mga kontrabando. Ug igo lamang sumala pa giarkilahan ang bangka aron ihatod ang mga sigarilyo. Diin upat ka adlaw sab sila nga nipalawod gikan Sulu.
Hindi ko alam kung sinong may-ari. Kaya yung may nag-contact, ang boss lang tsaka tatay ko. Yun ang nag-contact. Ang sabi ng tatay ko, kung magdating kayo sa Jolo, magkarga, magkarga lang kayo. Kaya yung doon, labor lang yung nandun. Tapos magkarga, alis na kami. Dito sa, kwan, sa Davao. Alam kung saan ba dito.
Giturn over na sa Bureau of Customs ang mga nakumpiskang kontrabando alang sa tukmang disposisyon, samtang posibleng atubangon sa onse ka mga crew sa naharang nga bangka ang kasong paglapas sa Customs Modernization and Tariff Act. Subay sa maong kalampusan, gipaniguro sa Philippine Navy nga magpadayon sila sa ilang tahas aron magpabili ng kahapsay ug kalinaw sa kadagatan ilawom sa ilang area of responsibility.
Nagka-conduct din kami yearly uh, ng unilateral exercise with uh, Indonesia. Pinapatrolyahan nila yung ating uh, maritime borders ng Malaysia at ng Indonesia. So pinopromote natin dito yung um, magandang relasyon natin with Indonesia, yung partnership natin para maprotektahan yung uh, hindi magandang activities na mangyayari doon sa border natin.
Gikanayon sab sa Naval Forces Eastern Mindanao kun N F E M nga walay na monitor nga kasamok o kakulian sa border diha sa kadagatan nga sakop sa ilang area of responsibility.
Ayun. Dadalhin pala sa Davao del Norte, sa Panabo City, galing Sulu. Nagpanggap pa ng mga Indonesian yung mga eleven na tripulante na may lulang thirty million confiscated smuggled cigarettes. Ito naman po, para po ito sa mga vapers, sa vaping community. Ito ang ating pamagat ng ating opinion. Bihag sa kawalan ng kompetisyon. Paano na lang ang mga nicotine consumers kung ikaw ipapasyal sa isang vape shop? Ha? Tapos ang laman ay iisa o dalawang brand. Nasaan na ang ating kalayaang makapamili? Atin po munang tunghayan ang isang video na pinapalabas ng Philippine Competition Commission. Narito po ang mensahe ng Philippine Competition Commission.
Pare-parehas bang mataas ang presyo? Hindi ka dapat maging bihag ng kawalan ng kompetisyon. Kung may kompetisyon, abot kaya ang presyo ng mga bilihin. Kung may kompetisyon, consumers ang panalo. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Philippine Competition Commission.
Ayan, ha? Kung may kompetisyon, consumers ang panalo. Eh kung wala, eh di talo pala kami. Kaming mga vapers na wala na pong ibang mga opsyon na makapamili. Pumasyal po ako sa mga vape shops. Dalawa lang ho naman yan. Sa Boracay, ito po ang aking nadiskubre. Nandoon po itong The Smoking Joint Vape Shop. Makikita ninyo, typical. Ganyan po ang display ng mga vape shops ngayon. Ha? Wala na masyadong display. Yung iba talagang mangilan-ngilan na lang. Yung iba hindi ko nakakabili ng X-Vape, kaya wala po silang i-display. Hmm. Ito, atin pong pasyalan ang isang one hundred percent tax compliant at D T I compliant vape shop. Yan po ang Lighters Galore. Pinasok ko po yan. At uh, sinilip kung ano po ang kanilang mga paninda. Eh kung ganito ba naman, wala na tayong mapipili. Paano na lang tayo? Mapuobliga tayong uh, bumili kung ano po yung kanilang nilalako. Of course, nandiyan dyan sa H T P division o section, yung heated tobacco products, ang Tirea. At nandito po sa vapes, ang X-Vapes. So iba-ibang flavor pero iisang brand na lamang. Paano na lang kung ako halimbawa ay isang gumagamit ng juice, ah, vape juice. Wala akong mabilan. Paano na lang itong aking mga pods, ah, yung mga mods.
Nasaan na lang po tayo uh, magsisettle kapag ganito po ang mga paninda ng common vape shop ngayon. So ito po ay kalunos-lunos para po dun sa mga uh, nicotine consumers dahil limitado po ang ating choices. O, siguro balik na lang tayo sa sigarilyo kung gano'n na lamang din ang gusto nila. Oh. Wala nang choice eh. Importante, kailangan natin ng nicotine eh. Para sa atin, therapeutic ang nicotine eh. Para sa atin, hindi naman masama ang nicotine. Ang masama lamang ay kung paano natin i-deliver yung nicotine sa ating sistema. Tanggap natin kapag sa sigarilyo, maraming mapaminsalang kemikal ang kasama sa bawat higop. Tanggap natin. Pag tayo nagbe-vape, apat na component lang ang ma- ating maisasa- masasagap. Nandyan siyempre yung nicotine, yung flavoring, vegetable glycerin at propylene glycol. Ang vegetable glycerin ay nandun din naman po yan sa mga pagkain. O, pero sinisira po yan, winawasak po yung uh, paniniwala tungkol sa nicotine ng mga anti-tobacco group. At nar- may narinig po ako. May narinig po ako. Meron pong ilan dyan sa mga ahensya. Hindi ko na lang babanggitin, pero nabanggit ko na yung kanyang pangalan. Ay isa po talagang anti-tobacco uh, person. Galit sa tabako. Ah, pero siya ang inassign dyan sa division na yan. Siya ang nilagay dyan. Ay ano, epekto? Eto, walang kompetensya. Hmm. Paano na lang kami? Paano na lang tayo mga consumer? Wala nang mapagpipilian. Paano na lang yung vape juice ko? Saan ako kukuha? Hmm. At dahil dyan, dahil sa sobrang paghihigpit na yan, na hindi makatuwirang paghihigpit, eh, lalo pong mm, makakaisip yung iba na mag-smuggle na lang o mag-underground na lang. Yun nga lang, merong anti-agricultural economic sabotage law na eh. Kawawa talaga kapag nahuli pa. Ah, baka hindi na makapagpiyan, hindi na makapagpiyansa, mabubulok sa kulungan, lalo na kung taksan-taksan ang involved. Ay nako, yung iba nga po nag-give up na. Hmm? Nag-give up na. Dating mga nag-establish ng uh, vaping industry, wala na, ayaw na. Suko na eh. Dahil nga po dito sa panggigipit ah, ng mga ahensya ng gobyerno. Kaya parang tingin ko yung B I R eh, hands up na eh. O ginawa na namin yung dapat namin gawin. According dun sa valuation, according sa computation, pero eh, hina, <laughs> hinabol pa dun sa D T I. Na, hanggang ngayon eh, hindi ko rin, ako eh, nakikisimpatya po ako dun sa limitasyon ng competition sa vaping industry. May nagsabi nga eh, Ah, yung si Amores, nakapagpiyansa, ang kaso ay attempted homicide. dose mil, twenty-four mil. Laya na, tapos. Samantala, yung mga walang, walang ginagawang masama, walang pananakit, oh, walang intensyong manakit sa kapwa, nahuli, ayun, multa, milyon-milyon. Hmm? At meron pang pagkakakulong na maaari pong ipataw sa kanya. So, sabi ng iba, nasaan ang hustisya? Hahanapin natin yan.